So, eto na nga mga HubbyBees. Lalabas kami ngayon ni Hubby David. Anong gagawin namin? Magde-date-date kami ngayon. Char. <laughs> Hindi nga ako, may pupuntahan lang kami. Tapos baka mag relax-relax day kami today. Kasi ang tagal na namin hindi nagbabonding. Bonding? Hindi nagde-date. So baka magpamassage kami. Sana makapagpamassage kami. Tapos mamimili lang ng kung ano-ano. Kaya magmamall kami ngayon. Nandun na siya sa sasakyan. Hinihintay na ako. Baka galit na yun kasi ang tagal ko. <laughs> Ma'am, saan tayo papunta?
Mega Mall.
Anong gagawin natin sa Mega Mall?
Food for the gods.
Ano yun?
Hmm?
<laughs> Ayaw mong ano, kumain?
Ayoko, tuba-tuba ko na. Tumaba na naman ako.
Di ah.
Pumayat na ako.
Hindi ah, okay lang.
Kailangan ko magpapayat ulit.
<laughs>
Ito tayo ng Mega Mall kasi magpapa-foot reflex.
Yan. Kasi masarap ang foot reflex. Date-date tayo.
Date mo ako.
<laughs> Anong gagawin mo dito sa department store?
Baby, bumubuka yung flower.
<laughs> Let's go. Ano bibili mo dito?
Shoes.
Anong shoes?
Pampalit sa black shoes ko pag nag-i-event ako.
Okay, let's go na. Ate, anong shoes mo? Anong shoes ang bibilin mo? Black shoes?
Black shoes.
Okay, saan ka bibili?
Sa mall.
<laughs> Mali, dapat sinabi mo sa palengke. <laughs> Nakakita ka?
Yan.
Perfect na kay kuya yan. Elevator shoes. Bakit elevator shoes?
Para mas matangkad.
Mapapatangkad, sir.
Lalaban akong binibini eh.
<laughs> Elevator shoes.
Para may heels.
Mas malambot pa loob niyan, sir. Hindi siya nakakagat.
Mas malaki nga siya sa akin. May mas maliit pa nito.
Oo nga, yung mas okay. Sukat mo pareho para sa lakad mo para ma-feel mo. Diba? Okay.
Mas matangkad na ako sa iyo, baby.
Ay, oo nga, ang tangkad.
Tsaka malambot yung loob niyan, sir.
Parang same lang naman. Mas matangkad talaga ako sa'yo.
Hindi, mas matangkad na ako. Tingnan mo, oh. Yung chin ko, nandito na sa tenga mo.
Okay. Fine. Go na, kunin na natin yun.
Kiss na. Magbabayad?
Yes, libre ko sa'yo.
<laughs> Thank you.
Ang lambing si Hubby David eh.
Thank you.
Para naman may maganda kang maisuot sa ano.
Kiss na.
Okay na. Okay na, okay na kuya.
Kiss na.
Kaya na yun natin. Hey, babayaran ko na.
Ignore!
Let's go.
Thank you, sir. Thank you.
Happy ka sa shoes mo?
Super.
<laughs> Dito tayo sa Foot for the Gods. Let's go.
Kamusta ang massage mo?
Sarap, nakatulog ako.
Grabe, sobrang sarap ng massage ko.
Nakaidlip ka?
Mm, sobra. As in, like super sarap.
Nakatulog ako, sarap.
Anong nasa natin gagawin?
Kakain.
Saan mo gusto kumain?
Sa puso mo.
Lo? Saan nga?
Filipino food.
Okay, hanap tayo. Ma'am, kain tayo sa Manam. Tayo.
Filipino food.
Filipino food, Manam. Gusto mo dyan? Okay, let's go.
Date, date.
Lo. So medyo mahaba ang pila ngayon sa Manam. At habang naghihintay, order muna kami ni Hubby David. Ang order na namin ay pinakbet.
Pinakbet.
Ano pang gusto mo? Kare-kare.
Kare-kare na may oxtail.
Kare-kare. Oxtail na kare-kare. Tapos for white rice. Hindi muna kami mapa-black rice.
Walang black rice dito.
White rice muna. Meron actually may brown. Pero masarap ang white.
Baby, gusto ko magluto ka ng kare-kare sa bahay.
Okay, sige. Soon. Tapos for the drinks, we have mango pomelo sago and calamansi juice.
Yes.
Excited na kami kumain.
Happy na ako dyan.
Yes. Ito ang food natin.
Tara.
Rice, pakbet, and kare-kare. Kain tayo.
Let's go.
Nabusog ka ba sa ating dinner?
Baby, super busog ko. Ang laki na ng tiyan ko. Tataba na ako nito. Mamahalin mo pa rin ako pag mataba ako.
Pero konti lang. Siyempre naman, 200%.
200%.
Yes.
Bakit hindi 500%?
<laughs> Ba't di na lang 1,000?
Kiss na.
La. So ito na nga mga HubbyBees. Tapos na kami mag-dinner date ni Hubby David. Mim, saan tayo pumunta? Next.
Dampa!
Ah, kakakain lang natin.
Bibili tayo ng seafood.
So, bibili kami ng seafood sa Dampa kasi tomorrow may mga bisita kami. And seafoods yung aming lulutuin bukas para sa mga bisita namin. Sana bukas pa yung Dampa, nakakaloka.
Ay, wala lang. Eto, konti lang ang aligi talaga nito.
Ay, ba't maliit? Huwag yung kakonti.
Ay, haluan mo na ng malaman. Maganda to.
Hingi tayo ng discount.
Ang ano, cellphone take.
Ano naman, kailangan lang hingi ng discount. Char.
Crabs yan?
So I bought 5 kilos of crabs na.
5 kilo ng maaligi na alimango.
Yes, crabs.
Dito talaga yan.
Dito ka bumibili?
Ang aming suki mga vlogger. Andito sila ano eh, kilala kayo eh.
Sino?
Nakaraan, ma'am.
Next, bibili naman tayo ng swahe para sa... Ano kayang luto ng swahe? Baka ginataang swahe na may...
Ihalo mo ba doon? Sa
Hindi.
Eh, marami kayo ngayon.
iba?
Ginataang swahe na may sitaw kalabasa.
Mga ilang kilo? 2.
Malalaki eh.
50 na lang.
Sige, bigyan mo ako ng 2 kilo.
750 and 650 ko lang.
Malalaki sa atin.
Yeah. I-close ko na lang.
1.5 na lang.
O, 1.5 na lang yan. O, one more pa.
Sige, carry. Thank you.
Wala na, wala nang pampano.
Ang bili mo?
Salmon belly para naman sa sinigang. Magkano kuya? 550? Go, uwi na tayo.
Uwi na tayo.
Yan ako dun.